Magluluto tayo ngayon ng munggo guys. Yan, may karneng konti. Ayan. May kalunay. Ayan. Palambutin natin yan. Malunggay, may bulaklak. Kalunay. Karneng konti yan guys. Igisa na. Papulain muna natin ang karne. Ayan na. Konting karne lang guys. Ang sahog. Ayan. Gisa, gisa na. Luya, may luya guys ang munggo ko. Luto-luto dito sa may bahay kubo namin. Ayan, may kamatis. Ang munggos ko. Ayan. Ayan. Gisa na natin to guys. Pwede na. Ayan. Nagisa na guys. Ayan, lagyan natin isang siling panigang. Bulaklak ng malunggay. Saka dahon ng malunggay guys. Yan ang panghapunan namin ngayon.
Hello there. Di pa ko makita mo sila yun.
Sarap naman to guys. Magmunggos. Ayan, may kalunay. Kalunay sa amin Ilocano. Tawag sa amin, kalunay. Ayan. Ayan. Ayan, may malunggay din dahon.
Ano pa sabi niya nga Roden?
Ayan.
O ikaw tawag at sa pineapple.
Ayan guys. Daming gulay guys. Daming gulay ang munggos natin.
Ayan. Ayan, Magic Sarap. Tetemplahin na, guys. Asin. Ang daming gulay. The best ang gulay. Ayan na, guys. Paluto na.